Yo, what's up mga kahabi? So eto, nagbabalik tayo. So ngayon, uh, may order tayo galing Santo Tomas, Manila siguro. So ngayon, bibili tayo ng uh, plastic, 'di ba? Para may paglagyan yung mga isda natin. So samahan niyo ako magbalot ng isda. So una, uh, bibili muna tayo ng plastic.
Amoy plastic size water. Isa ha. Isa. Kanang pang pang isda guro. Dili ni pwede kuanan sa lantawog kuan. Ug unsa katas ah. Namoy sample inana. Ug unsa katas ah, asa daw? Kato daw. Kato, alin daw ko ato.
So ayan mga kahabi, nakabili na tayo ng plastic. So uuwi na tayo at magbabalot na tayo ng isda.
three by ten.
Let's go!
So, nakauwi na tayo. So, yeah. Let the packing begin. Ang init pa naman ng panahon. Let's go. So, nandito yung ano natin, mga Y K C. Lagay muna natin yan dito. Kailangan pa yan i-repair. Naku po. Yan. Dun ka muna. So, ngayon, pack na natin yung order ni, ni Sir. Ni Sir, ano pangalan niya? Nakalimutan ko. Anahin natin mamaya. So, pack muna natin. So, ang in-order niya is one trio plus dalawang female. So, pack na natin. Let's go.
So ayan mga kahabi, diba? Ganyan tayo mag-pack ng isda. So ayan, pagkatapos natin makuha yung tubig, lagyan natin ng methylene blue. So yung methylene blue mga kahabi is para hindi ma-stress yung isda natin sa biyahe. So ganyan yung purpose ng methylene blue. Saka safe, para safe din yung ano, isda sa loob. So yan, pagkatapos natin lagyan ng methylene blue, balutin natin ng mahigpit. Kasi pag hindi mahigpit, hindi magta-tight yung hangin sa loob. So pag hindi mahigpit yung pagkakabalot, yan din yung uh, cause ng pagkamatay ng isda sa loob ng plastic at during shipping. So ayan. So dapat pagbalot natin is mahigpit.
So eto yung order niya mga kahabi. So Y K C. Napakaganda, napakaangas yung kulay.
In order ni sir. Ayan, hindi ito kasama kasi freebie to. So ito yung in order. Oop. Ah, female. Focus, ayan. Basta female to, dalawa. Wala na tayong breeder na female eh. Na isa. Kaya dinalawan lang natin. Psst! Hoy! So eto pa, female. Ayaw mag ano. Umay. Ayun. Female. Eto pa. Ito talaga yung gusto ni sir. Yung male. Sulit na sulit. Tapos ito, female na. So, one, two, three. one, two, three. Isang trio. Tapos, dalawang female. Nagpa-add siya ng dalawang female. So, ito, breeder na to. Ito. Tapos, ito, hindi pa. Kaya, dalawa yung binigay natin. So, yeah. So, tapos, ito, freebie na male. Oop, ayaw mag-focus, oh. Ayan, maganda to. Male. Goods yung pattern yan. So, ano na natin? Ayusin na natin to.
So eto mga kahabi, tapos na nating maayos. So sara na natin yan, tapos ipack natin. Dapat tightly pack to ah. Pagkatapos natin ipack, bigyan na natin kay Kuya Rider. So ayan, so yung mga nag-order sa akin na hindi ko binigyan ng freebie, sa susunod na lang na order mga kahabi. So ayan, yun lang. Bye bye!